Ang pagtataksil kay Kera Metina. Sa paglalakbay ng Kera Metina at ng kanyang hukbo patungo sa lupain ng Isolades, buo ang kanyang loob na supilan ang mga naghihimagsik. Humanda kayo, mariin niyang wika, matitikman ninyo ang bagsik ng inyong reyna. Ngunit sa likod ng kanyang tinig ng tapang, lihim na nagkakatinginan ang mga general, may madilim silang binabalak laban sa kanilang sariling pinuno. Samantala, sa gitna ng kagubatan, nag-uusap sina Perina at Terra tungkol kay Dea. Humanga si Perina sa katapangan ng dalaga, ngunit nagtataka siya kung bakit ito ang pinili ng brilyante ng hangin ni Amihan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naapakan ni Perina ang patibong. Subalit dumating si Dea at pinigil ang panganib gamit ang kapangyarihan ng hangin. Laking gulat ni Perina, tunay ngang taglay ni Dea ang kapangyarihan na pasunurin ang hangin. Nang dumating sina Flamara at Adamos, nalaman nilang sila mismo ang nagtanim ng mga patibong na muntik ng ikapahamak ni Terra at Perina. Ngunit nailigtas sila ni Dea, dahilan upang higit pang kumpirmahin ang kanyang pagiging tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Gayunman, nag-alinlangan si Dea na sumailalim sa pagsasanay, mas nanaisin niyang hanapin ang kanyang ina. Ngunit mahigpit ang babala ni Perina, hindi siya maaaring tumungo sa mundo ng mga tao, sapagkat mapanganib ang paglalakbay. Sumunod ka na lamang, Dea, ang wika ni Perina. At huwag mo kaming pagtaksilan. Ngunit sa kabilang panig, dumarating na sa piniling lugar si Kera Metina. Doon, ipinatupad ng kanyang mga general ang kanilang pagtataksil. Si Ovlar, gamit ang kanyang alagang ahas, ay nagtaksil at tumuklo sa leeg ng reyna. Mahina at walang laban, nag-api si Metina, at kinuha ng mga taksil ang sentro. Mga taksil, mariing sigaw ng reyna, pinagkatiwalaan ko kayo, ngunit ito ang igaganti ninyo sa akin. Ngunit malamig ang tugon ni Ovlar, para sa kanila, hindi sila kapanalig kundi mga alipin lamang sa paningin ng kanilang reyna. At sa gitna ng kanyang panghihina, ang mga brilyante ay nanatiling tapat, hindi sila lumipat sa mga palad ng taksil. Mas lalong nagngitngit si Ovlar. Ngunit pinigil siya ng general na si Edo, hindi nila maaaring patayin ang reyna hangga't hindi pa nila nakukuha ang lahat ng brilyante. Kaya't sa pagbabalat kayo, ipinahayag ng mga taksil sa mga kawal na si Kera Metina ay nahihina dahil sa lason ng kanilang paglalakbay. Ngunit sa dilim, lihim nilang isinagawa ang mas masahol na pakana, ang pagdakip kay Nunong Imaw, upang makuha ang mga brilyante ng Encantadia. Samantala, sina Terra at Dea ay patuloy na nag-uusap tungkol sa kanilang ina. Lihim na ninanasa ni Dea na makapunta sa mundo ng mga tao. At sa kanyang pananabik, ninakaw niya ang mahiwagang kwintas ng tubig ni Perina habang ito'y natutulog. Ngunit ano ang naghihintay sa kanyang paglalakbay? At matatakasan ba ng Reyna Metina ang kamay ng mga taksil? Abangan ang susunod na yugto.